Good morning, guys! Today is Sunday and 5:10 ng madaling araw. 5:20 na. Nandito na kami sa Divisoria. Divisoria. May dala kami sasakyan kaya inaagahan namin pag may dalang sasakyan dahil yung parking dito 5:30 nag-o-open. So ngayon 5:20 na, 10 minutes na hinihintay namin. Ayan, nakapila yung mga sasakyan dito sa may bandang Divisoria. Panglima kami sa mga nakapila kasi kung mamaya pa, hanggang doon na sa likod yung pila. Baka hindi na kami makaabot pag mga 6 pa kami makakarating dito. Umalis kami sa bahay ng 5 o'clock. Ay, ano, 4:30. 4:30. Gising kami ng 4 o'clock. Yan lang talaga ang sakripisyo kapag magdidivisoria ka. Pero mas maganda yung maaga para talaga makaabot ka. 5:30, ayan, hintayin na lang namin 5:30. At least nandito na kami sa pila. Ayan, habang naghihintay tayo guys, nakakapag-idlip-idlip tayo kasi malaking bagay itong aking dalang mini fan. Kasi kapag wala yan ang init, syempre pag nakahinto yung sasakyan mo, bawal mo naman buksan yung aircon or yung electric fan at madidischarge ang ating battery. Kaya ito ang aking mini fan. Number 1 lang yan pero ang lakas. Tsaka hindi yan basta-basta nalulobat. Matagal din siya malobat. Naka full charge yan eh. Abot yan hanggang gabi. Guys, open na yung parking. Ito na ang gilid ng Divisoria Mall. Hindi kasi masyadong malaki yung loob nito kaya konting sasakyan lang ang kasya. Siguro wala pang 30 ang sasakyan pwede rito. Ang parking fee nga pala dito, 50 pesos first 3 hours. Yung succeeding hours, 20 pesos per hour. Minsan maabot kami dito ng 6 hours, 7 hours, kaya binabayaran namin eh 150, minsan 130, minsan 170. Tulad niyan, 5:30 kami pumasok. Matapos kami dito ng mga 1 o'clock. Yan ang loob ng parking.
Kaya early bird catches the worm. Kaya agahan nyo guys kung gusto nyo makapag-park dito sa Divisoria Mall basement. Marami pa naman sarado mga pwesto dito. Kaya kami ang magbubukas. Mga 7 yan, mga bukas na halos lahat dito sa baba, mga pwesto. Pero yung bibilhan ko ng mga toy pads, maaga sila naka-display. Pero maya-maya na ako mamimili. Idlip muna tayo dito hanggang 6 o'clock sa sasakyan.